What's up mga Philanthrovins? Katulad ko rin ba kayo na ang trabaho ay maghapon na nakatutok sa monitor ng inyong mga computer? So malamang sa malamang ay naranasan na rin ninyo yung sumasakit ang mga mata ninyo dahil sa maghapong pagtutok sa mga monitor ng inyong mga computer. Malamang ay nakakaranas din kayo ng antok habang kayo'y mga nagtatrabaho. Diba? Siyempre, maghapon tayo nakaupo, nakatutok lang sa may monitor, tapos malamig yung aircon sa opisina, diba? Kaya parang ang sarap talagang matulog, no? Kaya lang, syempre alam naman natin na bawal na matulog habang nagtatrabaho. Diba? Kaya syempre, kailangan makaisip tayo ng paraan para hindi tayo mahalata na natutulog tayo sa trabaho, no? Kasi ganito eh, tignan niyo ah. Kung kayo ay matutulog o gagawa ng sandaling idlip habang nagtatrabaho kayo ng ganito, gaganyan na lang niyo yung mga kamay nyo, tapos di na kayo gagalaw. Obvious na obvious na natutulog kayo pagka ganun yung inyong style. Diba? Kasi di ka gumagalaw eh. Pag may napadaan dyan, tinitigan ka, sabihin, di gumagalaw si Alvin. Nagtatrabaho ba to? Pag tinignan kang ganun, nakapikit ka, huli ka na natutulog ka. Kaya pangit yung ganung diskarte guys na hahawak ka sa keyboard, hahawak ka sa mouse, tapos matutulog ka na, iidlip ka na. Diba? Halatado yun, lalo-lalo na kung may CCTV, kitang-kita ka ron. Kahit hindi kita yung mukha mo na nakapikit. Pag pinagmasdan yung kamay mo, hindi ka gumagalaw, mapapaisip na sila sa'yo. Malalaman nila na natutulog ka na. Ano ang dapat gawin mga kaibigan ko? Ito ituturo ko sa inyo para hindi obvious na natutulog kayo habang nagtatrabaho. Gumamit kayo ng ganito.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Yan. Dapat meron kayong ganito. Ganito ang gagawin ninyo para hindi kayo mahalatang natutulog pag natutulog kayo habang nagtatrabaho. So, ganyan, kakabit nyo lang yan sa inyong braso. Tapos, paiilawin ninyo. Yan. Lipat natin dito sa may, yan, dito tayo sa may mas malakas. Yan. So, lagyan nyo lang ng level.
Oh, nakikita ninyo guys. Kusang gumagalaw yung kamay ko, di ba? Hindi ko ginagalaw yan guys. Oh. So ngayon, pwede nyo nang gawin yung pag-idlip habang nagtatrabaho kayo. Ihawak nyo ng ganyan yung kamay nyo sa table nyo. Idlip na kayo. Oh, di ba? Kusang gumagalaw yung kamay nyo kahit natutulog kayo. Pag may napadaan doon, nasilip kayo, natignan kayo, hindi kayo pag-iisipan na natutulog kayo kasi gumagalaw yung kamay nyo. Oh. Oh. Di ba? Hindi na kayo mapag-iisipan natutulog sa trabaho. Ayan guys, oh. Oh. Nakikita nyo na. Hindi ko na kailangan sabihin pa. Oh, di ba? Nakikita mo na. Nakikita mo yan. Hindi ko na kailangan sabihin pa. Ha? Ito lang ang kailangan, guys. Oh.
Gago!
Ito lang. Bili na kayo. Nasa yellow basket. Ay, wala pala akong <laughs> yellow basket. Hanapin nyo na lang sa Lazada, sa Shopee. Bilis. Tapos matulog na kayo ulit sa trabaho.